Meron teknolohiya, ngayon meron po tayong na, na ibigay na ganito. Marami na po kasing project sa aming district. Marami pong mga ganyan, mga solar irrigation, pero merong gumana ng mga ilang araw, tapos tumigil na, hindi nagagamit. Kaya sinabi ko kay Doc Lisa, pakikuha nga yung mga facility na dapat ay tumatakbo tapos hindi tumatakbo at tingnan natin paano patatakbuhin. But yung sa inyo ay, bago ba to? Bago. Okay? So bago ito, I hope na aalagaan po ninyo. Alam nyo na yung mga responsibilities po ninyo at uh, coordination and communication sa O P A para pagka nagkakaproblema, mabilis pong nasusolusyonan, no? Ah, minsan po kasi pag pumunta lang sa kasasabihin, di na po nagana ang motor. Tama po ba? Pumutok ang ganito. So kayo po ang magsasuffer, okay? Papunta po sa dry season. Sa Calabarzon, Quezon lang po ang wala sa dry season. Tama ba? Yung Cavite, Laguna, Batangas, and Rizal, sila po ay dry na. Okay? Sabi, mainit na. Tayo po nasa normal pa. Pero, kung dadating, tama ba? Sana hindi ito maiiga. Hindi po ito na uubos. So, deep well po ito. Okay.
two hundred feet po ang uh, kanyan. two hundred feet po yung uh, lalim niya, may deposito.
Oh, very good. Okay.
De,
So, kayo na nagpagawa. Ah, tayo ba nagpagawa nung drill? Kanya, sa iyo po, sa inyo po.
sa awa, ako po ang nagpagawa noon.
Okay, thank you. O, tingnan niyo po yun. Nakakatuwang tulungan kasi meron ng source. Ang idadagdag na lang namin yung solar panel yata o motor ko anuman at paglilinya na lang po ang idadagdag namin. So, uh, thankful po kami and happy din kami na kayo po ay matulungan, no? So, yun po yung trust nila ng uh, Provincial Agriculturist Office natin na lumikha ng mga programa, maliit man, pero kapaki-pakinabang po sa inyo at naaayon sa aktwal na pangangailangan. So, ibig sabihin, ano ba ang kailangan nyo ngayon? Uh, yun ang ibinibigay. Yun po yung binibigay namin, no? So, kaya sinasabi ko sa kanila, dapat lagi nakikipag-usap sa inyo, kayo ang tinatanong ano ang kailangan. Okay. Ah, uh, dadako naman po ako doon sa ano pa ba yung mga benepisyo na po pwede ninyo pong makuha sa amin, sa pamahalaang panlalawigan. Okay? Piyan, pahawak nga.
So, hindi nyo alam to, no? Kung sino man sila. Pero natutuwa din po ako na sasabihin sa inyo na dito sa barangay ninyo, eh, may almost two thousand na pamilya na nakakakuha po ng tulong sa amin. For a year. Wala. Dalawang libo po. Sabi niyo, sino kaya yun? Eh, hindi ko rin po alam. <laughs> Kaya sila po makakapagsabi, nandito po yung listahan, no? So, isipin niyo po kung hanggang saan ang dalawang libo dito sa kung paupuin natin sila, di po ba? O, so, papaano yun, no? Kasi, yun nga, sinabi namin, lalapit namin sa inyo ang serbisyo. Pupunta po doon. Karamihan may sakit. Sino pong galing sa bayan? Meron po ba sa inyong galing sa bayan? May medical, dental, and surgical mission po doon. Meron po nag... Hindi ninyo alam? Hala? Ay ba? Really? Ha? Anong ginawa nyo? Hindi nila alam na may mission. Ah, ang nirelease po naming form, five thousand. Okay. But anyway, sige, wag. Wag na magagalit. Okay. Okay, ganito na lang. Ganito na lang gagawin. Ah, ganito na lang gagawin. Kaya yun nga yung sasabihin ko, abot sa kanila, okay? So, kung wala, okay. Ganito ang gagawin. Ta- hindi nyo po kasi alam na meron pong tinatawag na konsulta sa lalawigan ng Quezon. Alam nyo po ba yon? Oh, so, taas nga ang kamay ng gusto ng libreng konsulta. Libre pong konsulta. Yung iba ayaw. Sige. O di. Okay, nanay. Sige, kunyari, libreng konsulta sa akin, tama? Sabi ko, ay nanay, mukhang may tunog ang iyong hinga, magpa-x-ray ka nga. Tapos sabi ko, ay yung edad mo, high blood ka, ganito, magpa-E C G ka nga. O sino ang gusto ng libreng x-ray tsaka E C G? Tapos, binasa ko, kunyari, nanay, yung pong iyong resulta ng iyong x-ray, mukha pong kayo'y may bronchitis. Okay? Ay, nanay, mataas din po yung inyong, ah, ah, yan, may diabetes, may high blood. E di niresetahan po ng kung ano ng gamot. Metformin, amlodipine, losartan, nilagyan pa ng, ah, cefuroxime o kung ano mang mga antibiotic. Sino ang gusto ng libre?
Ha? Ang sarap, di ba? Ang sarap, di ba? Tama? Ako ay naasam ko yon. Nakakita ako ng doktor, libre. Sabi niya, magpa-x-ray ako, libre. Pagkita niya, kailangan ko ng gamot na ganito, libre. Eh bilang Pilipino, saan, di ba, yun ang gusto natin, libre, nanay, di ba? Sa hirap ng buhay. Okay, alam niyo ba pwedeng mangyari yon? Hindi niyo kasi alam eh. Okay, ganito ang gagawin. Makinig. Lahat ng tao sa Tiaong, ibig sabihin lahat ng kasama niyo sa bahay, ang ganito lang ang gagawin. Pupunta po kayo sa center. Sabihin niyo po, magpaparehistro kayo sa konsulta. Okay. Eh? Sasama niyo na yung kasama niyo sa bahay. Kung anak niyo, memoryan niyo naman kung ano ang edad, bla bla bla, pwede niyo iparehistro doon. Okay? Pero, yun ay para sa tao na may PhilHealth, mabilis iproseso. Taas ang may PhilHealth. Okay. Taas ang walang PhilHealth. Wait muna, nanay. May PhilHealth kayo. Alam niyo kung bakit ako may akda ng mandatory PhilHealth coverage for all senior. May PhilHealth kayo. May batas po na nagsasabi, basta nag sixty ka at wala kang PhilHealth, automatiko ka na may PhilHealth. Okay? Sa senior. Okay po? Sapagkat ako po ang nag-akda nun sa Kongreso. Sa hindi senior, pero walang PhilHealth. Bakit wala kang PhilHealth? Sa, wala po maibayad. Tama po? Tama ba? O, alam mo na yun, talagang siguro hindi niya kaya monthly na nakakapagbayad. So ganito ang gagawin. Pwede rin po kayo magparehistro. Ang gagawin nyo lang ay iskwento nyo ang, ang inyong buhay na hindi ko po kayang magpa PhilHealth. Bibigyan ka ni K A P ng indigency. Ifo-forward ng center doon po sa PhilHealth. Tapos, bibigyan ka po ng PIN number. Okay, so basically, ang konsulta para sa lahat ng Pilipino. Kaya lang, kailangan ng PIN number para po marehistro kayo. Okay po? Naintindihan nyo na po? Okay. Okay. Sa center yon. Pag pumunta kayo doon, may x-ray ba doon?
Wala. Yun na. Kaya nga tinanong, meron kaya dong sinabi na magpa-cholesterol ka? Wala din. Tama ba? Oh, kaya tinuturo ko ha, ito'y ano, lagay nyo sa inyong puso't isipan. Itinuturo ko sa inyo. Okay, problema ba yon? Hindi. Okay. Ganito ang gagawin. Dahil wala pa sa center noon, pero ipapunta na doon ang direksyon na magkaroon din po ng blood exam, makapag-x-ray, inihahanda lang kasi hindi yun ganun kadali. Kailangan ng radtech, kailangan ng babasa, tama? Kailangan ng medtech, kailangan po ng pathologist, yan ang mga problema, no? So while wala, gusto kong sabihin sa inyo na sinabi ni Doctor Saldi doon, Nay, kayo nga po yung magpakuha ng sugar. Bukas, wag po kayong kakain ha. Okay. At saka po kayo'y magpa-x-ray. O, saan kayo pupunta? Sabi nyo, wala naman sa center, paano magiging libre? Don't worry. Huwag mag-alala sapagkat kapartner namin ang MedServe, ano nga? Munik, at saka si Liwag. Okay? So doon sa hindi po maibibigay ng center na services, doon nyo po kukuhain. May bayad ba yon? Oh, meron. Pero, pwedeng wala. Bakit? Uy, baka pumunta kayo doon bukas ha, hindi ganon. Makinig kayo sa akin. Ganito ang gagawin. Sinabi ni Doc, punta kayo sa office namin. Okay? Tapos, sasabihin nyo na, dahil partner namin sa any, kahit sino doon na available, doon nyo po kukuhain yung x-ray. Bibigyan po kayo ng guarantee letter. Kasi si Liwag, si Monique, at saka po si MedServe, pumirma ng kontra ng Memorandum of Agreement sa provincial government na sila'y katuwang namin para magbigay ng serbisyo kung ano yung available sa kanila at hindi available dito. Okay? Sino magbabayad? Ang magbabayad ay provincial government. Okay? Naintindihan nyo na po mga magsasaka, dapat po healthy kayo. Naunawaan nyo na po? Okay. So, ganon. So, may resulta na. Pumunta kayo sa MedServe. May resulta na. Babalik kayo kay Doc. Okay? Sabi niya, bibigyan ko po kayo ng gamot. May dalawamput tatlong klase ng gamot. Iba-iba po yun. Na libre. In fact, dinala na namin sa center.
It, nandun po yun sa center. Okay? Sabihin, kailangan nyo po ng antibiotic seven days, three times a day, twenty-one. Eh pagka po kulang naman pambili, gagawin nyo, titingiin nyo. Bibili kayo ng sampu lang, di po ba? Kasi kulang. Eh bawal yun sa antibiotic. Dapat po pag sinabing antibiotic, araw, pitong araw nyo pong iinumin. Okay? Ibibigay po yun sa inyo ng center ng libre. Okay? O, di uwi na kayo. Ultrasound? Is it in... Ah, yes, no problem po. Sa amin po, sa serbisyo ng pamahalaang panlalawigan, may kay MedServ, basta okay. Ang point of entry mo, pumunta ka sa center. Kung may ni-request si Doc, wala sa center, punta ka sa office namin. Okay? Siya magbibigay sa'yo ng guarantee letter. Kung ultrasound, di yun po yun. Libre ba yun? Hindi. Ang magbabayad ay pamahalaang panlalawigan. So yun po yung serbisyo ng Kapitolyo para sa inyo. Okay? Okay. Yes po, and any po. Basta po, uh, outpatient, nasa labas o nasa loob ng ospital, meron po itinutulong ang pamahalaang panlalawigan. Okay, alam nyo ba ang number namin? Taas ang kamay po ng may cellphone. I'm sure lahat kayo. Okay, give me the number. Sige po, labas ang cellphone. Yung may ballpen at saka papel, ila- ilabas po ang ballpen at saka papel. O kaya mangopya. Alam nyo po, ito yung mga number na importante. Kasi hindi nyo alam kung kailan nyo kailangan. Tama po? So maalala nyo, ay may binigay nga pala si Gob na number, matawagan nga ito. Okay, ilagay nyo po ang number. zero nine four five, four one seven, four five zero four. Okay, uulitin ko. Ayun! Very good. Oh, very good ka, ah, nanay. zero nine four five, four one seven, four five zero four. Ilagay niyo pong pangalan, si Ronel.